Tapos na ako sa era ko na kapag alam ko na mali sila, ginagamit ko lahat ng energy ko, mako-correct ko lang sila. Nasa era na ako ng buhay ko ngayon na let them, bahala na sila sa buhay nila. Kung ayaw nila sa akin, edi don't. Kapag negative at toxic yung tao, auto-cut. Ang gusto ko lang na lang ngayon ay magtrabaho, kumain, matulog at gumala. Ang pagkakaroon ng maganda, makinis at mabangong asawa ay depende sa perang naibibigay mo na pang maintenance niya. Kaya huwag ka mag-demand ng malatyusang ganda kung pang sardinas lang ang naire-remit mo sa kanya. Huwag mo kalimutan yung taong nandyan sa'yo nung mga panahong wala kang makakapitan. Piliin natin maging masaya sa pagdilat ng ating mata. Yan ang unang biyaya ni Lord sa atin na muli nasilayan natin ang liwanag. Amen. Kapag daw masarap magluto si Mrs., malabong lokohin at iwanan ni Mr. I kiss my phone screen because you are my wallpaper. Minsan na lang lapitan, lamok pa. Sa sobrang alaga ko sa sarili ko, napalaki ko yung bilbil ko nang walang kahirap-hirap. Pipiliin ko pa rin ang magtiwala sa Panginoon sa kahit anong sitwasyon. Kakayanin mo lang palagi, huwag kang panghihinaan ng loob. Pagkatatag ka at darating din yung time na ikaw ay sasaya. God never sends you into a situation alone. He always goes before His children. Not only goes God go before you, but He also stand beside you and behind you to provide protection and comfort. Psalm 139 verse 7 to 2. Kapag pinagkatiwalaan ka, huwag mong sayangin. Sa lahat ng ugali ng tao, tiwala ang pinakamahirap kunin at ibalik. No matter what you've been going through, always remember that God is always with you. Sooner or later, you'll be fine. Just keep your faith high and never give up. Huwag mong ikahiya kung anong trabaho meron ka, ang importante di ka umaasa sa iba. Bilib ako sa'yo. Iiyak ka sa kwarto pero ngiti-ngiti ka sa maraming tao. Ganon talaga ang buhay. Kapag paubos na ang pera, saka mo pa maiisipan na magtipid. Nanay, ang nag-iisang tao sa buhay mo na hinding-hindi napapagod na intindihin at mahalin ka.